Napurnada naman ang pang-hold up ng tatlong lalaki sa isang delivery van sa Bayombong, Nueva Vizcaya. At ang kanilang masamang gawa nauwi sa kamatayan. Patay ang tatlong holdaper matapos maaksidente habang tumatakas mula sa mga humahabol na pulis sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Kinilalang isa sa mga suspect na si Richard Agne base sa nakuhang papeles sa kanyang wallet. Tinutukan umano ng baril ang isang sa mga suspect ang driver ng isang delivery truck habang papalabas ito ng warehouse. Magdedeposito sana ng pera sa bangko ang mga sakay ng naturang truck. Dahil sa takot, napilitang ibigay ng isa sa mga pasahero ang bag na naglalaman ng halos tatlong daang libong piso. Ayon sa report, nagsaset up ng Comelec checkpoint ang mga pulis na matanggap nila ang alarma tungkol sa katatapos lang na holdapan. Ilang sandali lang, napansin na daw nila ang napakatuling motorsiklo na dumaan sa kanilang checkpoint. Kaya mabilis nila itong hinabol.
Kami, habulin nyo, habulin nyo, baka sakaling mahabulan natin. Yun, nagsasakayan naman sila. Yun namang way na tinahak nila, naabutan nila doon, nakabalagta na, at saka marami ng tao. Talaga na hit and run sila.
Kwento ng mga saksi, pa-ekis-ekis daw ang takbo ng motorsiklo bago ito sumalpok sa isa pang nakasalubong na truck. Imbis na hintuan, mabilis na tumakas ang nakabangga ang truck. Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang mga suspect na nagkabali-bali ang mga buto sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nabawi sa pinangyarihan ng aksidente ang motorsiklong gamit ng mga suspect, bag na naglalaman ng cash na humigit kumulang sa tatlong daang libong piso, isang loaded na homemade shotgun at dalawang bonnet.